Good morning guys! Today, lulutuin natin ngayon ang mga gulay na inani natin sa ating munting halamanan. Unahin natin ang talbos ng alukbate na nilagyan natin ng pink salmon. Ilagay ang pink salmon. Pag malapit ng maluto, lagyan na ng siling labuyo to add flavor and aroma. O diba? Looks so appetizing at talaga namang napakasarap. Napakasarap talaga ng alukbate, talbos at dahon. Ito naman yung buto ng alukbate. Hiniwalay ko siya, try ko lang. At ang ampalaya, ginisa sa sibuyas, kamatis, itlog. Masarap! Ayan na po ang ating niluto. Ampalaya, talbos ng alukbate at bunga ng alukbate. Masarap lahat. So friends, magtanim na din kayo. Yan ang inyong magiging ani. Masarap siya, healthy, at yummy. Bye for now. Till next video. Thank you guys and see you again sa ating munting halamanan.